Mas napalapit na ngayon sa isa't isa sina Jillian Ward at Raheel Bhyria. Unang nagkatrabaho ang dalawa sa Abot Kamay na Pangarap noong isang taon, ngayon ay magkasama naman sina Jillian at Raheel sa Mga Batang Riles. Mas naiintindihan ko si Raheel, siguro mas may trust na rin ako sa kanya ngayon kahit hindi siya naniniwala, mas may trust ako sa kanya ngayon and parang mas open na rin po ako sa kanya compared nung Abot Kamay days namin. Bungad ni Jillian. Lubos naman ang pasasalamat ni Raheel dahil muli siyang nabigyan ng aktres ng pagkakataon na magkatrabaho sa serye. Nagpapasalamat ako nandito siya dahil marami rin akong nasabi na hindi ko masabi rin before at mas naiintindihan niya raw ako basta may nasabi ako na nasabi ko na ngayon na hindi ko nasabi dati, nakangiting paglalahad ni Raheel. Excited din sina Jillian at Raheel palagi na makita ang isa't isa sa tuwing pumupunta sa taping, walang halong biro. Pag nakikita ko na may taping, mas nalulook forward ko kasi nandun si Jill. Kasi nai-inspire ako lalo magtrabaho pag nakikita ko na kasama ko siya. Pagtatapat ng aktor. Ako natutuwa po ako, nasabi ko na rin sa kanya to pag nagte-taping ako wala pa rin dahil nandyan siya. Komportable ako kasi siya talaga yung pinaka-close ko po. Since abot kamay din, sagot ni Jill. Kilig-kilig ang mga umattend sa Suppliers Night noong June 7 sa Okada, Manila ng Puregold na pag-aari ng pamilya ni Vincent Co, ang lalaking naliling kay Bea Alonzo. Si Bea nga kasi ang kadate ni Vince sa big event ng family business nila. Ang bongga nga dahil kaagad na i-post ng Bilyonaryo.com ang tungkol doon ay may picture din sina Vince at Bea na kuha sa event na yon. At dahil umattend na nga sina Vince at Bea sa mga ganoong event, ay marami tuloy ang nagkomento na obvious na raw na may relasyon talaga ang dalawa. In fairness, marami rin naman ang kinikilig sa chikang magjowa na sina Vince at Bea. Anyway, may tinanong ang Abante kung naipakilala na rin ba ni Bea sa kanyang pamilya si Vincent. Na sobrang close si Bea sa kanyang pamilya lalo na sa nanay niyang si Mary Ann Ranulio, kaya imposible nga naman na hindi pa nila nakilala si Vincent. Chika ng isang source ng Abante, dumalaw na nga raw si Vince sa bahay ng nanay ni Bea. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.